May nagbabayad sa akin. Sabi niya, bayaran ko na yung 10 milyon.
Oh.
Parang nainsulto naman ako. Eh, sabi ko, ba't mo babayaran? Sinisingil ba kita? Tsaka hindi ko pa kailangan ng pera ngayon. <laughs> Namang at papatok talaga to.
<laughs> Wala nang paglalagyan yan, padre. Alam mo ba yung binili kong swimming pool doon eh, hindi na tubig ang nakalagay?
Ano na?
Kung hindi mga kayamanan. <laughs>
Padre, hindi ko pala nasasabi sa'yo.
Ano yun, padre?
Alam mo yung mga sasakyan ko?
Oh.
Di ba, may Ferrari ako, may...
Ay, oh, padre. Nakikita ko yan sa'yo, padre.
Oh, di ba? Ano yun? Once na nagasgasan yung side mirror nun, pinapamigay ko na yun.
<laughs>
<laughs> Uupo na sana ako. May nakareserve, sabi niya, ay sir, excuse me, may nakareserve po dyan.
Hindi ka ata kilala nun, padre.
Hindi ako kilala, padre. Sabi ko sa kanya, oh, tanggal ka na. <laughs> Binili ko yung restaurant.
<laughs> Binili mo yung restaurant.
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Kampay para sa tagumpay.
Kampay para sa tagumpay. <laughs>
<laughs> Padre, kamusta na?
Eto, kumpadre. Eh, ako ngayon eh, namomroblema, kumpadre.
Bakit?
Sapagkat, ilan nga pala yung nasabi ko sa yung bahay na binili ko noong nakaraan?
80 na bahay?
80, padre. Ngayon, 85 na. Kabibili ko lang ng lima kong mansyon dahil yung mga pera ko ay nagsisiksikan na sa bagong bili kong bahay.
<laughs> Rich laugh, rich laugh.
<laughs> Yes, rich na. Kumbaga yung isa kong pintuan nga doon eh, tangina, napuyat ako, padre.
Bakit, padre?
Napuyat ako kakatulak dahil yung pera lumalabas, umaawas-awas, padre. <laughs>
<laughs> Ako naman, padre, may nagbabayad sa akin. Sabi niya, bayaran ko na yung 10 milyon.
Oh.
Parang nainsulto naman ako. Eh, sabi ko, ba't mo babayaran? Sinisingil ba kita? Tsaka hindi ko pa kailangan ng pera ngayon. <laughs>
<laughs> Totoo, padre.
Kasi actually, padre, yung ano, yung pera ko, andun na lang, nasa lapag na lang. Nasisipa-sipa ko na lang. Ang dami din. <laughs>
<laughs> Ang dami nun, padre.
Saka pala, padre, meron akong business proposal sa'yo para madagdagan yung pera mo. Okay lang ba?
Naku, padre. Naku, padre. Ayan ang hindi ko matatanggap sa'yo, padre.
Bakit, padre?
Padre, sa dami kong business sa buong mundo, eh yung mga pera ko, eh pinamimigay ko na. Sa katunayan nga, padre, kaya kita kinausap ngayon dahil gusto sana kitang bigyan ng 100 bilyon piso.
Mhm. Diyan tayo magkakagulo, padre. Hindi mo kailangan bigyan ng ganyan dahil sasama ang loob ko sa'yo.
Bakit, padre? <laughs>
<laughs> Hindi ko kailangan ng pera mo, padre, dahil alam mo naman na marami din ako niyan. Balak sana kitang dagdagan pa sana yung pera mo at bibigay ako sa'yo ng isang negosyo.
Naku, naku, padre.
Talaga namang at papatok talaga to.
Wala nang paglalagyan yan, padre. Alam mo ba yung binili kong swimming pool doon eh, hindi na tubig ang nakalagay?
Ano na?
Kung hindi mga kayamanan. <laughs>
Padre, hindi ko pala nasasabi sa'yo.
Ano yun, padre?
Alam mo yung mga sasakyan ko?
Oh.
Di ba, may Ferrari ako, may...
Ay, oh, padre. Nakikita ko yan sa'yo, padre.
Oh, di ba? Ano yun? Once na nagasgasan yung side mirror nun, pinapamigay ko na yun.
<laughs> Mayaman ka talaga, padre.
Hindi, padre.
Kaya ako naman, padre, eh, hindi naman sa pagmamayabang, ano.
Oo.
Nakikita mo yung mga supercar ko doon? Yung mga 86 ko, mga Lamborghini.
Oo, madami yun.
Yes, Lahat yun, padre, hindi mo na makikita.
Yes, padre. Bakit?
Kasi ginagawa kong disposable ang aking sasakyan, padre. Isang gamitan ng padre, pinapaano ko lang sa driver ko. <laughs>
Rich love, rich love, Rich.
Rich love. Kampay mo na, padre.
Kampay, padre. Para sa tagumpay.
Para sa tagumpay.
<laughs> Katunayan niya, padre,
Ano yung padre?
Meron akong pinasukang isang restaurant.
Restaurant.
Sabi niya, uupo na sana ako. May nakareserve, sabi niya, "Ay sir, excuse me, may nakareserve po dyan."
Hindi ka ata kilala nun, padre.
Hindi ako kilala, padre. Sabi ko sa kanya, oh, tanggal ka na. <laughs> Binili ko yung restaurant.
<laughs> Hindi mo yung restaurant. Eto, padre, Makwento ko lang sa'yo, padre.
Rich love, rich love.
Nung nakaraan, nag-shopping kami ng mga ano ko, ng mga tauhan ko. Pinag-shopping ko sila. So, dala namin yung Lexus na aking sasakyan, mga tatlo nun. Yung pinag-shopping na sa sobrang dami, hindi magkasya. Sabi ko, huwag kayong mag-alala. Bibili tayo ng bagong sasakyan.
<laughs> Got it, got it, got it, got it. Dito, padre, nakaraan. Oh, eh, ang dami kasing, ano, ang dami kong pera doon sa kwarto ko.
Sa oh.
Sabi ko sa mga, ano, sa mga tauhan ko, "Bakit kayo nandyan sa sala? Pumasok kayo sa room. Kumuha kayo ng mga pera."
<laughs>
Rich,
Ako naman, padre. Talagang bad trip na bad trip ako nung last night. Last night lang.
The fuck?
<laughs> Fuck. Kasi, padre, hindi ako makakilos ng maayos sa kwarto ko.
Bakit?
Sobrang sikip, padre.
Bakit, padre?
Biruin mo, padre, katabi ko mga pera.
<laughs> That's crazy, padre.
That's crazy, padre.
Ano ba yun, padre? Inantay na ako. Andyan yung helicopter ko.
Ay, sige, padre. Susunod na rin. Eh, kanina pa tumatawag ang aking jet plane.
<laughs> Hindi ko Kampay mo
Padre, kampay mo na, padre. <laughs> Paano ba yan, padre?
Sige, padre. Ikaw na muna magbayad niyan, ha?
Bakit ako, padre? Wala akong dalang pera, padre.
Eh, ako din, padre. Wala akong dalang cash. Dahil
Wait lang, padre. Wait lang.